Ngayon po mga kaibigan ay dadako tayo dahil itong gabing ito ay talagang dapat ay inallocate natin bilang paggunita sa ating mahal na si Ka Percy, at itatampok po natin ngayon yung isa sa kanyang mga anak. Ito po ay napakasipag na bata, nagsumikap magmula nung siya ay maliit pa, aral at namili ng propesyon bilang isang professional singer. At para sa kabatiran ng iba, ito po ay naging isang tanghal ng mga awit nung ang sikat at premyadong songwriter sa buong mundo na si Mr. David Foster ay nagsagawa po ng kanyang konsyerto dito sa Pilipinas. Tatawagin po natin ang anak na lalaki, pangalawa sa mga anim na supling ni Ka Percy, wala pong iba kundi si Mark Mabasa. Mark, magandang gabi sa iyo at alam mo, ikaw yung nakita kong anak ni Ka Percy magmula nung araw nung kanyang pagkamatay, ano, at saka hanggang sa burol, hanggang nitong mga huling sandali na ito ay nakita ko yung katatagan sa iyong sarili at yan ay isang magandang senyales na at least ilan sa inyo ay nagmana kay Ka Percy, no, yung katapangan talaga. At saka nakita ko ikaw yung nag-aasikaso, punong abala doon sa mga gampanin ng iyong ama nung siya ay pumanaw na. Parang ikaw na yung nagsisilbing ama ng tahanan nila. Bumati ka muna, Mark, doon sa mga libo-libong tagapakinig ni Ka Percy at kilala ka rin naman din ng marami sa kanila, no?
Magandang gabi po sa inyong lahat at maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa sinimula ng aming tatay at ipagpapatuloy po ng aming butihing tito na si Tito Roy. At sana po wag tayo magsawang suportahan siya.
Salamat, Mark. Gusto ko munang ilatag mo sa amin o ikwento sa amin kung paano ka ba nagsimula dito sa pag-awit na to, sapagkat ako napapanood na lang kita sa TV na ikaw ay kumakanta na pala, no? Ilang taon ka nagsimula at paano mo narating itong iyong estado ngayon bilang isang professional singer na kilala na rin sa iyong larangan, ano?
Bata pa lang po ako, alam naman po ng lahat doon ng mga tito ko. Ako yung parang entertainer nila. Bibigyan nila ako ng pera, kakanta ko, parang gano'n. <laughs> Para akong yung video okay na hinuhulugan. Pagka Lahat ng sabihin nila, basta, ma, kumanta ka, ako naman kanta agad. Tapos, after nun, talagang, yun na talaga yung laman ng ano ko, ng puso ko. Yun na yung gusto kong trabaho talaga. Tapos, hanggang sa nung nag-aral ako, lahat ng mga contest sa school, sinalihan ko. Tapos, nung nagkaroon nga ng pagkakataon na makapagtrabaho bilang professional, naging banda ako. Nagkumanta ako sa mga hotels, sa ibang bansa, at hanggang sa nabigyan ng pagkakataong makasali sa X Factor. And after nung X Factor, yun na doon natin nakilala ang isang sikat na composer na si Mr. David Foster upang maimbitahan tayo sa concert niya kung saan nakasama ko po yung mga idolo ko sa pag-awit. Kagaya nila Natalie Cole, nila Boyz II Men, at iba't iba pang mga sikat na artist, na singers.
Oo, napanood ko nga yun eh. Ito ba yung ginanap sa Araneta Coliseum, ano? Napakagandang konsyerto. At kami ay natutuwa sapagkat napakalayo na rin ang narating nitong si Mark, ano? Magsimula nung ito'y nanalo sa The Voice dun sa isang TV station, ano? Sa X Factor pala, sorry. Dun sa isang istasyon ng TV, no? At nung gabi nga yun ay tayo'y nagkakalap ng mga boto sapagkat yun ay botohan, ano? At ibig ko sabihin, napakalayo nung narating at ngayon po, siya po ay nagpe-perform kung saan-saan ng mga concerts at saka sa mga shows. In fact, even abroad, nagpunta na ito, ano-ano ba yung mga sinalihan mong mga patimpalak sa abroad? I understand galing ka sa Macau and nag-perform ka rin sa US. Ano ba yung mga sinalihan mo or kinantahan mong mga importanteng events, Mark?
Nung ano po, yung nabanggit nyo nga po, yung sa Macau po, yun po yung International Jazz and Blues Competition, kung saan po ako po yung naging representative ng Pilipinas para lumaban sa iba't ibang bansa. Kung saan naging out of 128 po, eh, naging top 12 po tayo. Kasama po tayo sa top 12.
Eh, nabalitaan ko rin na ikaw ay nagpunta sa Amerika nung mga nakaraang taon, ano? Ano ba ang ginawa mo ron at saan ka nagkumanta?
Yun nga po, nakasama po ako sa concert ng The Platters at saka ng Stylistics po. Yun po yung mga nakantahan kong mga event sa US. At ano, nagbigyan din po ako pagkakataon na makapaggawa ng solo show doon po sa San Francisco way back 2018 po, bago po ang pandemya.
O kita na ninyo kung saan nagmana si Mark, ano? Dahil si Ka Percy siguro ay nasusubaybayan nyo rin. At si Mark ay isa lamang sa mga anak ni Ka Percy na kumakanta, magaling. Nauna na nga yung dalawa, si Maria at saka si Alisa. Maya-mayang konti, pakakantay natin si Mark, ano? Pero kailangan ko munang alamin kung ano ang kanyang saloobin sa mga panahong ito, sapagkat nung pumanaw nga po si Ka Percy, kagaya ng sinabi ko kanina, siya na yung parang tumayo na parang ama ng tahanan at inaasikaso yung kanilang pamilya, yung kanilang ina, no, si Lisa.
Kumusta na kayo, Mark, at ikaw especially, no? Ano ba ang pakiramdam mo ngayon at ano ang mga balakin mo ngayong ikaw na ang parang ama ng tahanan ninyo?
Kagaya po ng nabanggit ng mga kapatid ko kanina, now medyo na back to zero po kami talaga. Na-reset kami kasi nabago yung mga plano namin, yung mga pangarap namin, which is supposed to be ngayong December yung pinakabising panahon po para sa trabaho ko po. Kaya lang lahat po kami huminto sa pagtatrabaho, pag-aaral. Kaya ngayon po, pinaplano ko pa lang po kung papaano makakabalik muli sa pagtatrabaho ko at inaaral ko pa po kung papaano makakapagsimula ulit. Sa ngayon po, hirap pa rin kami na alamin at tahakin yung landas papunta doon sa gusto ulit namin mangyari para sa buhay namin.
Ayun, naunawaan ko yun sapagkat talagang ako mismo bilang inyong tiyuhin ay kapag dumadalaw ako sa inyo, nakikita ko how how devastated the whole family nitong mga nakaraang linggo at buwan, ano. Ngayon, Mark, ano ba ang natatandaan mong mga iniahabilin sa iyo ni Ka Percy nung na siya'y nabubuhay pa? Ano ba ang mga payo ang binibigay niya sa iyo kapag ikaw ay nagtatrabaho? Sapagkat yung tinahak mo ay, I mean, napakalayo nga nung sinabi ko, napakalayo na nung narating mo. Natutuwa ba yung mga magulang? Ano ba ang pinapayo ni Ka Percy sa'yo para magtagal ka dyan?
Ang lagi niya lang pong payo sa akin ay maging mabuting tao sa palagi at gawin lang lagi yung tama. Kung saan yun din naman yung lagi niyang ginagawa sa pagraradyo niya is itama yung mga mali. Sa amin ding mga anak niya po, pag may napapansin siyang mali, itatama niya agad. In an instant po yun, kahit nasaan kami. Hindi na po yan maghihintay na umuwi kami or ano. Basta at that right moment, itatama niya yung mali mo. So basically, ang gusto niya lagi, nasa tama lang kami. At lagi naming iiwasan yung mga hindi dapat.
Talaga naman totoo yun. Ako'y saksi dyan. Nakita nyo naman kung gaano pinalaki ni Ka Percy yung kanyang mga anak. Ano? Lahat sila, wala siyang sinisino dyan, pantay-pantay ang pagmamahal at pagtingin na ibinigay ni Ka Percy sa kanyang pamilya. Ngayon matanong kita, Mark, ano, kasi ikaw napupuna ko, ikaw yung parang nagmana kay Percy sa pagiging comedian dun sa family, ano? Paano ba ang interaction ninyo? Kasi nakikita ko pag nagkikwento ka para kang si Percy. Ano ba ang natatandaan mong nakakatuwang eksena ninyong dalawa ni Percy kapag kayo nasa bahay o kayo nasa labas? Meron ka bang natatandaang kwento na pwede mong ibahagi dito sa mga tagapakinig at tagapanood ni Ka Percy?
Ang pinaka nakakatawa sa kanya, yung magjo-joke siya, tapos siya rin yung tatawa ng malakas dun sa joke niya. So, alam naman ng lahat na yung tawa ni Papa is very contagious. Kaya yung lahat ng mga nanonood sa kanya, minsan, kadalasan nababasa ko na talagang mas natatawa sila dun sa tawa ni Papa dahil natatawa siya dun sa joke niya. At eventually, kahit na hindi ka masyadong natawa, magtatawa na lang kayo dahil tawa na siya ng tawa. Basically, ganun yung mga ano niya, yung mga nakakatawa moment namin. Eh. Yung tatawanan na lang namin siya kasi nag-start na siyang tumawa.
At ito yata yung tawa ni Ka Percy ng, ayan, oh. Ayan yung tawa ni Ka Percy na napaka-infectious at natatandaan ng mga tao. Ayan, oh. Alam mo, Mark, ito, no, bago ko ibigay sa iyo yung mikropono para ikaw ay kumanta, ano ba ang pupwedeng mensaheng ibigay mo dito sa mga tagapakinig ni Ka Percy para naman na, you know, this is the first time na maririnig nyo yung pamilya ni Ka Percy matapos po siyang mapaslang na sila ay magbibigay ng mensahe para po sa inyong lahat. Lalo-lalo na yung mga tagapakinig at mga supporters ni Ka Percy na talagang hindi kami iniwan araw-gabi magmula nung siya ay pumanaw.
Una po sa lahat, gusto ko munang pasalamatan kayong lahat na sumuporta at nagbigay ng pakikiramay sa bawat isa sa amin. Maraming maraming salamat po. Sapagkat kung wala ho kayo siguro, mas mahirap pa ho tanggapin yung nangyari kay Papa. Bagamat hindi pa rin naman ho namin tanggap, eh, nakatulong ho yung mga pag-suporta nyo at pagbibigay nyo ng mensahe sa amin araw-araw. Lalo na ho during nung wake ni Papa. Doon lang ho medyo kami gumagaang yung loob namin pag nalalaman namin at naririnig namin yung mga sinasabi nyo na pagmamahal nyo kay Papa at kung papaano niya kayo na-inspire. Gusto ko lang hong sabihin sa inyo, wag ho kayong magsawa na wag nyo hong kalimutan si Papa at ipaglaban kung ano man yung nasimulan niya. At ito na nga ho yun, ang hiling ko lang ho sa inyo kung paano nyo ho sinuportahan si Papa. Sana ganun nyo pa rin suportahan itong programang ito kasama ho ang aming tito na si Tito Roy.
Maraming salamat, Mark. Ano, bago kita bitawan, totoo yung sinabi mo. Alam nyo ba, nung, lalo na ron sa mga kaibigan ni Ka Percy at mga tagapakinig sa abroad, ano, kung nakita nyo lang po yung wake o yung burol ni Ka Percy, ano, kahit ako'y namangha, ano, almost 90% ng mga dumalaw ay hindi po namin kakilala. Hindi po kakilala ng mga pamilya niya Nagugulat na lang kami na sa lahat ng estado ng pamumuhay, nagdatingan doon. Mayroong mga professionals, non-professionals. Meron pa nga akong nakausap na isang magsasaka na galing ng Quezon, ano? Kasama niya yung kanyang mga kaibigan at sila po ay namasahe lamang, sumakay ng bus para makarating po doon sa pinaglagakan kay Ka Percy. Kami po'y nag-uumapaw po ang aming pasasalamat doon sa ipinakita niyong pagmamahal kay Ka Percy. At dahil dyan, at ihahandog po natin si Mark upang umawit ng isang natatanging awitin, hindi lang po para kay Ka Percy, kung hindi para po sa inyong lahat na nakikinig dito sa programang Lapid Fire.